Magandang araw! Nagagalak ako na kayo ay nakarating sa ikatlong araw ng pagkatuto. Nalaman natin na may iba't ibang estilo ng pagmamagulang. Iyon ay ang authoritative, authoritarian, permissive, at neglectful. Dahil dito, nalaman natin na may malaking epekto ang mga ito sa asal, emosyon at pag-unlad ng bata. Malaki rin ang impluwensya ng paniniwala, kultura at karanasan ng magulang sa pagpapalaki ng kanilang anak. Mahalaga ang pag-unawa sa mga katangiang ito dahil nakakatulong ito sa pangkahalatang pag-unlad ng bata, pagpapalawak ng respeto sa iba't ibang pamilya at paghubog ng moral at emosyonal na pagkatao. Kaya naman, ilalapat natin ito sa malikhaing gawain na pinamagatang Ako at ang Pagmamagulang sa Akin, kung saan ilalarawan ninyo ang mga estilo ng pagmamagulang at kung ano ang epekto sa inyo nito at alin sa mga estilo ang gusto ninyong i-apply balang araw. Tara, simulan na natin!